Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel at welcome back din dito sa aking garden. At uh, kagaya ng sinabi ko noong nakaraan, ipapakita ko sa inyo itong uh, video na to na part two ng aking uh, pagkukondisyon sa lupa. Kung paano natin kinukondisyon ang lupa. At ang setting natin, nandito tayo sa syudad. So urban gardening, at karamihan po ng ginagawa natin ay uh, sa paso. At uh, kailangan-kailangan po natin i-kondisyon talaga ang lupa dahil uh, uh, yung pong uh, pamamaraan ng Diyos na mga tumutubo dyan sa, sa malaking lupa, makikita natin napakaganda ng tubo. Yun po yung the best na pamamaraan at yun yung pamamaraan ng Diyos. Ngayon, binigyan po tayo ng God ng wisdom. Kaya ito ay uh, tinuruan tayo ng Diyos na mag, uh, magtanim ng uh, mga, mga halaman, ng mga gulay sa paso. Kaya dapat po ay dahil mas maliit yung paso, ay kailangan mas mayaman na mayaman yung lupa dahil hindi masyadong makakalayo yung mga ugat. Kaya nandun lang siya sa loob ng paso. Kaya dapat uh, kailangan mayaman na mayaman yung ating lupa. Ayan. Kaya ito po, paano ko kinukondisyon itong lupa na to? Unang-una po ito. Ito kasi lupa na to, galing lang dito sa area na to. Alam nyo ba, ito ay uh, tambakan lang ng mga yen. May mga tinambak na yero dito. Tapos nagkaroon ng lupa, tinubuan ng mga damo, may mga kahoy na bulok. Kaya sa tagal po ng panahon, dumami na dumami yung lupa rito. Ito yung na-recover kong lupa. At uh, kung mapapansin nyo, paano ko ito i-kondisyon, ay kailangan kong bistayin dahil marami tayong makikita rito ng uh, mga hindi dapat. Ayan. Ayan. Kung makikita po natin, nakita natin maraming mga kalawang, may mga nabulok na na yero. At ito po ay uh, hindi naman kailangan nitong ating lupa dahil ito ay may mga halo ng kemikal, itong mga bulok na yero na to, kaya ito hindi makakag maganda para sa ating lupa, kaya talagang kailangan bistayin. At ito, nakita nyo, may bulate, kailangan iwan natin yung bulate na yan kasi nakakapagpatabayan ng lupa. Ayan. So ito po, napakarami na nakuha natin. Ayan. At uh, napakarami pa rin mga plastic-plastic din na dapat alisin na hindi naman kailangan. Ayan. So, ayan. So ngayon, nakita nyo yung lupa, di ba? Napakaganda ng quality. Parang ano talaga, loam soil. Dahil alam totoo po, it, itong lupa na ito ay galing sa mga nabulok na kahoy, mga damo na tumubo. Ayan. So napakaganda po at talagang nakita nyo naman buhag na, na buhaghag. Ngayon, ay paano natin to mas ikukondisyon pa?
Paano natin ito mas papayamanin pa at uh, mas magiging kapakipakinabang para sa ating mga pananim. Okay, so punta po tayo sa next step na gagawin kung ano pa yung mga ihahalo natin dito sa lupa na ito para ito'y lalong mas maging uh, kondisyon at mataba. Okay, yung lupa na yon na binistay ko ay ngayon mas ikukondisyon pa natin at mapas, mas papayamanin natin sa pamamagitan ng mga bagay na hindi na natin bibilhin. Pwede lamang hingin kung kani-kanino sa mga palengke, gano'n. So ito po ang aking, uh, kita nyo to? Kitang, ito po yung mga balat ng saging na hiningi ko lang sa nagtitinda ng banana cue. At alam na alam naman natin na ang saging ay, ang mga banana peel, yung balat ng saging ay napakayaman sa potassium na kailangan-kailangan ng ating halaman. Ah, alam naman, di ba? Ito po yung talagang para mas ma maging mabunga yung ating mga pananim, di ba? Mas maging matibay. Yan. Yan po. Yan, mara marami po tayong, kung may mga kilala tayong mga nagtitinda ng banana cue, ay pwede, pwede tayong manghingi. Tuwan-tuwa pa nga sila pag hinihingi yung balat dahil hindi na nila itatapon. At syempre, para mas maganda ang madaling maano to, pipinuhin natin yan. Tatadtarin natin ng pinong-pino yan. Diba? Pinong-pino. Para lang nagta pag para lang, alam niyo ba yung sisig? O, ganito yung nakikita ko pag nagtitin, yung nagtitinda ng sisig eh. Talagang ano, pinong-pino. Ayan. O, pwede na siguro to. Diba? Okay. O, ayan. So, kailangan mag uh, damihan po natin ang gagawin ng ganito. Ayan. Okay. So, ayos na to. Ayan. Ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo yung pangalawang nilalagay ko na hindi natin kailangan bilhin. Ha? At ano ito? Ayan. Ito po yung sikat na sikat na egg shell na pinanggagalingan ng calcium. Ha? Almost more than ninety percent ay pinanggagalingan to ng calcium. Ha? Kaya lang medyo po matagal ma-decompose ito. Kaya uh, makikita nyo ang gagawin natin. Ito po'y libre. Hiningi ko lang sa aking uh, uh, kapitbahay na nagtatapsilog. At uh, kaya ito, para mas mabilis mag-decompose, ito po si Joshua. Uh, papagiling po natin sa kanya yung itlog. Ayan.
Yan, nakikita po natin. Pulbos na pulbos na yung mga itlog, di ba? Yan. Para mas mabilis siyang mag-decompose. Ayan po. Ayan, at ihalo na natin dito. Up. Ayan. Ayan. So, ito po yung mga itlog. Talagang uh, pulbos na pulbos yan. Ayan. Okay.
Ano, sir?
Dito na po kami ngayon para haluin at uh, lalo nating payamanin itong uh, lupa na ito. At ipinakita namin sa inyo kung ano yung mga uh, ihahalo rito para ito ay talagang mas maging kondisyon. At unang-unang pinakita ko sa inyo, ito. Ito yung uh, banana peel, tinadtad na banana peel, balat ng saging, mayaman sa potassium. Ito naman yung uh, uh, giniling na egg shell na mayaman na mayaman sa calcium. At uh, ito, ito po ay yung uh, coconut pulp o yung sapal. At alam nyo, ito ay napakagandang ihalo sa ating, uh, sa ating uh, lupa. Alam nyo ba na ito ay ginagawa ding uh, natural fertilizer? At uh, para masatisfy kayo, mag-research kayo kung ano ang kagandahang dulot nito. Okay, ngayon, so, uh, maghahalo na tayo. O, Kaloy, lagyan mo na. Ito po yung ano, sapal ng nyog. Ito yung banana peel. At ito naman yung uh, egg shell. At ikahaluan muna natin, haluin mo na. Natin yung egg shell. Halo, halo.
Ngayon naman po, ay lalagyan natin ng tubig. Pero itong lalagay natin ngayon ay hindi basta tubig. Dahil ito po ay uh, fifty percent na tubig at fifty percent na sabaw ng niyog. Yan, napakaganda po nito. Mag-research kayo para mas maintindihan nyo ng gusto kung gaano kaganda ang, ang uh, sabaw ng niyog. Ihahalo po natin dito. Oh, sige, go! Yan, magsisimento tayo. Oh, tama na. Yan, halo. At sisimentohin na natin. Siyempre, para kumpleto, ito po yung aking compost, yung mga uh, binulok na mga balat ng gulay, balat ng prutas na mayaman sa nitrogen. Ay ihahalo din po natin doon. Okay. Yan. Wala tayong ano, wala tayong wala tayong mga tain ng manok, tain ng kalabaw. Kaya uh, okay na to. Siguro naman pwede na to. Okay, isa pa. Okay. Ayun, bago dumilim, natapos din kami maghalo ng semento. <laughs> Okay, nitong aming pong uh, uh, pinatabang lupa. Nakita nyo naman at napakayaman na nitong lupa na to. Kumpleto. Hinaluan pa namin to ng compost ng mga uh, balat ng gulay, balat ng prutas, at yun ay mayaman sa nitrogen. Uh, egg shell and potassium dun sa balat ng saging at yung sapal, at hinaluan din natin ng uh, juice, yung uh, sabaw ng nyog. Ayun po, at uh, hayaan lang natin na sipsipin ng sabaw ng nyog. Kaya napakayaman po nitong uh, lupa na ito, at dito na lang kami kukuha ng mga ilalagay namin sa paso para taniman. Ayun po, sana po meron kayong natutunan dito sa aming uh, shinare sa inyo na video na to. At ngayon, gusto ko ipakilala sa inyo yung aking mga uh, tinuturuan at alam ko natuto sila rito, ang aking mga katulong. Si uh, Kaloy Veronilla, kaway naman dyan. At ito po si Joshua Banes. Ayan, at syempre ang ating cameraman, si Andre Siso. Ayun. Ayan po, at uh, sana po'y meron kayong natutunan doon sa aming video. At uh, sana po ay uh, panoorin nyo uli yung mga susunod naming video. Kaya don't forget to like,
Like, share, and subscribe.
at syempre i-click yung notification bell para updated kayo sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. See you next video. Bye!